Yan, dito na kami sa Boracay. Yan o. Yan. Antayin na lang namin yung ano namin service para ihatid kami doon sa aming tutuluyan. Ayan o. Ayan. Ganda na ang aming dagat oh. Paligo-ligo na kami. Oh, ayan ang buhangin dito oh. Ayan po. Ayan. Sana. Sama ko. Dito kami.
Yung gamit po kasi namin.
Ayan. Apriya, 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 Apriya. Abibi, abibi.
Asa yung gamit natin?
Ah, gamit.
Yung condo. Nawala na.
Ayan, oh. Ganda.
Oo nga, nasa yung gamit natin? Tignan mo nga, check mo. Baka hindi matandaan ni Kuya kung ano yung tinuro mo.
Ha?
Ayun.
Ah, sana yung may karga ng ating ano, malita.
Asan? Baka hindi matandaan, Daddy?
Oh.
Wala na, oh. Bilis! Ano ba?
<laughs> Pupuntahan yung mag...
Ay, inaambon na ka na.
Oh! Diyan mo na. Ayan, puntahan ng anak ko yung ano eh. Yung magkakarga ng aming malita eh. Kasi pinapabuhat na lang niya doon sa mama. Kaso ang tagal oh, wala pa. Andito na kami. Ayan. At tatlong malita. Ayun. Tatlong malita. Ayan po. Yan, first time ko makarating dito sa Boracay. Yan. Yan, makaligo rin kami. Maganda rin naman yung ano eh, yung dagat. Hindi maalon. Kaya pwede naman magligo-ligo. Ano lang naman kami dito eh, 3 days. Ayan. Maambon din. Maambon.
Ay sus, ayun pala, oh, ang daming karga. Pinag-isa na lang pala yung karga ng mama eh. Ayun oh, limang malita oh. Ang lakas ah, ang lakas ah. Ayun oh. Oh, ilan yan? Apat, dalawa sa balikat, isa sa ulo. Ay, ay, mabigat pa naman yun. Oh, ayun, yung isang ano, kaya pala ang tagal eh. Ayun pala kung magkarga, oh, yung kargador, oh. Limang malita, isa niyang kinarga. Yun. Sabagay, kaya naman niya, sanayan eh. Sanayan dito. Mga kargador. Ayan. Magantay kami dito ng ano eh. Antay kami dito ng service na ano, maghatid sa amin doon sa tutuluyan namin. Ayan. Boracay, Boracay, Boracay. Nakarating din ng Boracay. Marami rin kami nakasabay na dito sa Boracay. <laughs> Marami din palang nagpakaano eh. Nagpapabook na magbuburakay. Ayan. Umaambon ng ano lang, konti. Konti lang oh. Pero maano naman ang kapaligiran, maaliwalas naman. Kaya makakaligo-ligo pa rin. Kaligo-ligo pa rin. Asa na ba? Andun dinala yung aming ano, oh, maleta doon, oh, kasi may kasamang yung isang ano rin sila eh. Isang pamilya. Ay, malaki isang maleta nila. Ayan, ayan oh. Ayan, umaano na, umaambon na nga ng konti, umaambon. Umaambon na ng konti.
Pero pag ganyan, okay na tayo.
Maambon-ambon na ng konti. Ayan oh. Ang bibi namin.
Di ba? <laughs> Uy.
Ayan. Ay, Priya. Ah, baby Priya. Ano na?
Dami mo nakikita.
Pagod na. Ano? Pagod na ang bibi namin, oh. Pagod na.
Gutom na po. Baka, asan ba yung
Gutom na. Ayan, oh. Antok na. Andun din nala yung isang ano, kasi yung kasabay natin na may asawang foreigner, doon sila, oh. Yung malaking malita yung dinala ng kargador. Tapos kasama ni ate na tatlo. Ayan, oh, magsakay na naman sila. Ano yon? Sakay naman sila.
Ano naman yung sakyan natin?
Paano po, bus? Ay, van.
Bus, van.
Van or bus? Hindi ko po.
Doon na, ihatid na tayo doon sa tuluyan natin.
Opo.
Ayan, oh. Ayan na. Ayan na sila. Sila naman ang sasakay doon sa mga pandagat o pabalik, pauwi na yata itong mga ito, oh. Mga sasakay. Oh, ano na? Oh, ayan, oh, Diyos me. Ayan, oh. Oh, ang dami niyang karga, oh. Kaya pala ang tagal, oh.
Nabigay mo na?
Ayan, oh. Ayan, ayun pala, eh. Ayun pala, eh. Thank you, thank you, thank you for watching. Lord. Punta na kami sa van. Ayan, sakay na.
Yung isa po, mama.
Ako na lang magdala nitong isa, oh. Ako na magbitbit, oh. Kasi punta na kami sa van. Ayan, oh. Yan. Ano na?
Thank you.
Ay, sa'yo pala yan. Nadala-dala rin. Sa'yo yan. Ah, kaya pala. Oh.
Grabe ang power nila.
Lakas ah. Mga sanay na yan eh. Ayan, doon kami sakay sa van, oh. Doon kami sakay sa van. Oh. Ano na? Kapoy na. Kapoy na, dada. Kapoy.
Ay, kanina mo na mabili.
Yan, oh. Doon yun. Mas mahal.
Ah, iba yun.
Wala nang... O, kasi service pa yun ng hotel. Yan.
Yung Southwest, iba po yun.
Ah. Yan po. Thank you. Thank you. Thank you for watching. Bye-bye.
Magbibihis ka na.
God bless. God bless po. God bless.